Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Credit sa may-ari nito na video, guys. Guys, ito yung place sa Leyte, Palompon, Leyte, guys, where is the place of my father. Ito yung munting tahanan nila Jerome, guys. Ito yung tindahan niya. Kasi very, ano siya, guys, madiskarte sa buhay. Yan mga tanim yan, nilagay yan ng nanay niya, guys. Yan, napakagandang mga bulak. Ito yung ref niya, guys. Napakalaki, guys. Kasi para purpose daw, guys, pang negosyo. Ay, tingnan natin kung mayroon bang laman o ano kayang laman yan, guys. Kasi, tsa! Ice candy at saka yellow. Sa baba, ano kaya yan, guys? Yung baba, napaka-thrilling talaga yan, guys. Oh, maraming laman pala sa mga soft drinks. At saka yung bed niya, guys, kasi mayroong kwarto sa tindahan niya, guys. Hindi pa tapos kasi sobrang busy yata niya, guys. Marami siyang mga ginagawa, guys, hindi na tapos-tapos. Credit lang, guys, yung gumawa ng tindahan yan, guys, is yung stepfather niya at saka yan si Jerome, guys. Kasi ano yan siya, guys, marunong maggawa ng bahay. Yan ang paninda niya, guys. Ang dami-daming paninda niya, guys. So, biruin mo, guys, nag-umpisa lang daw siya sa 3K. And now, biruin mo, ang dami ng paninda. Siguro, guys, depende lang siguro yan sa nagninegosyo, yung madiskarte. Kasi umpisa lang, maliliit lang daw kapital nila. Pero ngayon, tingnan mo naman, guys, ang daming paninda. At saka, nasa baba pa ang paninda nila na hindi. Thanks for watching. God bless.